Ang bida nating karakter sa ating hulaan ay isang aktres na hiwalay na sa jowang aktor dahil sa third party na asawa ng isang politician.
Wow.
Friendship, isama natin sa na ito ang ating ano.
Ay, nako, hindi pwedeng ano, halika dito,
Halika nga dito, As.
Oo.
dali.
Para
Oo.
Isawsaw natin si ano sa mausaw.
masaya.
Oo.
Dito ka sa gitna,
Dito ka, dito ka, dito ka.
Oo,
dito ka sa gitna, dear.
Ikaw maupo.
yes.
Yan,
Tabi
Dahil ikaw,
ganyan.
Eto
tayo, Mami.
ikaw ang magandang mag, mag-talk.
na, eto na nga, uh, Pilar and uh, ano, uh, Salome. Ang dahilan, kabit ni aktres ngayon ang asawa ng kilalang politician na dating anak ng mataas na kilalang politician din.
Sige po.
Tambay si aktres sa isang resort sa malayong probinsya na pagmamayari nitong asawa ng kilalang politician. Walang alam si girl politician na kabit ng asawa niya si aktres dahil busy at araw-araw umiikot ito sa mga kung saan-saang lugar.
Ooh!
Ayan, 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 may clue na nag-iikot lang siya.
Ayan na ang clue.
Oo, di ba?
<laughs> Ay, ang galing at ang maganda.
Sino yung actress na yan? Magaling ba yan? Sikat ba yan?
Parang premyado din yan eh, no?
Ang ganda-ganda.
Oo.
Oo, napakagandang aktres.
Mhm.
Napaka, at saka ano, isa sa mga may pinakamagandang mukha sa showbiz.
Mestiza? Morena.
Kaya bang agawin ni Salome yan?
Ooh! Salome!
Ay, ay, ang, ang,
<laughs>
<laughs> Tama nga si...
ang jowa rin ito, ang jowa rin ni actress, napakagwapo din.
Mahilig ka ba manghula?
Salome, oo.
Talaga ba?
<laughs>
Hindi.
Sigurado magugustuhan mo ang boyfriend nito dahil
Pakita mo sa akin later.
Ay.
mamaya, oh, ipapakita ko sa'yo.
Meron akong idea kung sino yung babaeng politician, pero the, the rest, no idea.
Ay. Ay. Yung politician talaga.
<laughs> Yung, yung politician, wag
<laughs> Na,
Hindi.
natin munang pakialaman.
oo.
Oh.
Bawal.
Kasi, ah, wala na daw akong ano, ay sa bagay.
<laughs>
Hello.
Siya pala, wala.
<laughs> Akala ko ako, wala.
<laughs>
Wala, yung ano, yung uh, politician, wag muna natin pakialaman.
Salome! <laughs>
Si actress muna, napaka, napaka, ano, napaka material girl pala ng babae, ng
Mm.
Ay, ganon.
actress na ito. Oo.
Ah.
Ikaw ba material girl ka rin?
Eh, walay naman pala eh. Ah, yun
Ah.
<laughs> Ako ba?
na.
Yes, why not?
Mm.
Why not?
Sino ba naman ang hindi, di ba? Pero kung ikaw, jujuwain ka ng pulit, puli, asawa ng politiko or yung
Oo.
Papayag ka ba?
politiko mismo, bibigay sa'yo ang lahat, sasabihin, iwanan mo na yan para dito na tayo.
Ligaw. Dito ka na.
Oo, pero kabit ako.
Oh.
Oo, still kabit ka pa rin.
No, no.
Wow.
Okay.
Ayoko, ayoko maging homewrecker.
Ah.
Yan.
Wow.
Pero itong si actress, ganon, friendship?
Parang may ganong uh, ano siya, parang may ganong,
May ganong ano siya eh.
So, hindi yan first time.
uh, yes, parang ganon.
Oh. So, ayun yung trip niya.
Meron siyang ano, meron siyang, meron siyang background na parang kung asan yung ano, goldfish, doon siya.
Oo. Dun siya.
Ah.
Oh. So,
Kung saan ang matabang
Goldfish?
ano siya? So,
isda, doon
Yes.
so, so veterana
siya.
May buntot ba siya?
siya maging kabit.
<laughs>
Ganon.
Ha?
May buntot ba siya?
Veterana siya maging kabit.
Veterana siya o talagang bihasa na talaga? Kasi Pilar,
Ah, talaga ba?
Bihasa, hindi bilasa.
Bi-
bihasa,
Bihasa.
<laughs>
<laughs> bihasa nga. Talaga, expert sa pakipagjowaan sa mga
Expert talaga sa ganyan?
Sabi.
mayayaman.
Ay, talaga. So, pag wala siyang project, ganyan ang karir niya?
Masasabi mo?
Wala, walang, pag walang career, doon muna sa pagjowa muna mag-ano,
<laughs> Ay, marunong?
Talaga?
mga At, at dahil,
Ano siya, hustler siya.
Ah, oh, may term.
naku, lagot siya pag nalaman ng politician. <laughs> Char.
Ay, talaga?
Ano kaya mangyayari sa kanya?
Oo.
Ano ba? Parang, um, needy or aggressive ba yung politician?
Oo.
Oh, careful, Benny.
Hindi naman, hindi naman siya ganun ka ano.
<laughs>
Pero, syempre, asawa ko yun.
Seloso?
Kumbaga, asawa ko yun kahit ikaw eh. Di ba? May asawa ka, tapos na, nahuli mo, anong magiging reaction mo?
Come on, I'll be, I'll be very upset.
Di ba? Magiging, magiging
Smile ka lang, di ba?
Si kaya,
violente ka din.
si kaya ako hindi ano eh, hindi, hindi, hindi ako jumojowa, hindi nag-aasawa. Kalat!
Ay,
<laughs>
Ay, ganon. So, makalat tong actress na
kalat.
Ay, super duper
to.
Aray ko.
talaga. Pero alam mo, hindi pa rin declared na hiwalay na siya sa jowa niyang aktor.
Parang hindi maganda yan, ah.
Ay, ganyan.
Ah.
Sinis, inano, uh, tahimik ang kanilang, kanilang relasyon.
Oh. O, edi, mali. Oo.
Matagal na ba silang hiwalay?
Ah, recently lang daw dahil uh, dito nga sa natuklasan ni aktor na itong si actress ay nagkipag-side trip.
Merong ano, may sideline.
May ano, may extracurricular
Ah.
May mga
activities.
May ibang business.
ano, may mga monkey business siya.
So, so manghula naman ka Marisol natin dyan sa baba, di ba?
Ako mahihirapan sila, wala akong binigay na clue.
<laughs> Oo nga, ako rin eh.
Yon, mag-isip na lang
Oo.
Wala akong idea
sila.
Oh.
eh.
Parang nahilo lang sila.
<laughs> Basta careful, careful na lang.
Hindi basta careful, careful kasi napaka-sensitibo ng ating ano, a blind
Oo, oo, oo.
Tama.
item.
May pamilya on the line eh.
Sobra. May pamilya na masisira, kumbaga may mga maapektuhan.
O, di ba? Ayaw natin yan.
See?
Ayaw natin naman na maging tayo mismo ay maging uh,
Oo. Maging
Wrecker.
advocate ng ano, homewrecker.
involved. Oo, oo.
Pagsira.
Tama.
Okay.